Posibleng magpatupad ang Maynilad at Manila Water ng water service interruption sa Metro Manila at Karatig Probinsya. Mangyayari yan kung matutuloy raw ang planong bawasan ang alokasyon ng tubig mula sa Angat Dam. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Posibleng bawasan ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila at kalapit probinsya mula sa Angat Dam pagpasok ng Abril. Ayon sa National Water Resources Board, mula fifty cubic meters per second, posibleng ibaba sa forty-eight cubic meters per second ang alokasyon para sa Maynilad at Manila Water. Paliwanag ng N W R B, tuloy-tuloy pa rin kasi ang pagbaba ng tubig sa Angat Dam sa gitna ng El Nino. Ngayong Lunes, nasa two hundred one point four eight meters ang level ng tubig sa Angat Dam, mas mababa sa two hundred one point seven zero meters kahapon.
Ina-anticipate lang po namin ang pagbaba niya at talaga kinoconserve namin ng tubig para po para sa lahat ng tao ng Metro Manila.
Angat ang pinagkukunan ng supply ng tubig sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. Kung matuloy man daw ang bawas alokasyon sa susunod na buwan, sinabi ng Maynilad na posible raw makaranas ng water service interruption ang ilang lugar tuwing off-peak hours o mula gabi hanggang madaling araw. Babawasan din naman ang water pressure sa ibang lugar. Ganito rin ang nakikitang paraan ng East Zone Concessionaire na Manila Water para mabawasan ang epekto ng bawas alokasyon sa tubig. Sa ngayon, pinag-uusapan pa ng N W R B ang ipatutupad na bawas alokasyon mula Angat Dam. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.